Hindi natin alam yung isang bagay kung kailan mangyayari pero ayaw nating mangyari. So, gawa tayo ng paraan para ma-prevent. Good afternoon, Baler. So, nandito naman tayo na magbi-video. No? Sana konti na lang mabidyohan natin ngayon na hindi naka-helmet. Madami pa rin. <laughs> Grabe. Paano ba tayo magko-content, no? Na kahit papaano is paniwalaan at mapakinggan na para na lang tayong sirang plaka, no? Na paulit-ulit yung content natin. Sad to say, paulit-ulit din yung nangyayari mga disgrasya, no? Na maagang pagkasawi ng mga kapatid nating rider na nagmotor na hindi nag-helmet. Hindi na nga nag-helmet, lasing pa. Woo! Ayan na naman, pila-pila, walang helmet. Hindi naman natin mapipressure ang PNP Baler na manghuli dahil based po sa kanila is walang existing na ordinansa ang Baler LGU. So, ang mga nanguhuli lang po talaga dito ay Highway Patrol at LTO. Ayun mga kapatid, may helmet, nilagay sa siko. Kung may helmet ka, isuot mo na kapatid, idol. Kasi we never know kung kailan tayo sisemplang, kung kailan tayo madidisgrasya. Better prepared. Totoo lang. Yeah, real talk. Hindi natin alam yung isang bagay kung kailan mangyayari pero ayaw nating mangyari. So, gawa tayo ng paraan para ma-prevent yung mga ganong klaseng disgrasya. Of course, ayun, may bata. Again mga kapatid, sa isang motor ay dalawa lang. O, dinesign ang motor na pang dalawahan lang, hindi pang tatluhan, hindi pang limahan. Oh, wala. Nakakalungkot. Pero sana, if mapadaan kayo sa page ko, please share this kind of video. Makakatulong po. Makakatulong na marinig at mapanood ng mga riders. Ayan, ito, ganda ng motor. Ito, isang ganda ng motor. Winner X, Honda, of course. I love Honda. Kaso, bakit wala siyang side mirror? Tingnan nyo. Ayan.